Magandang umaga po. Tayo ay nandito kasama ang aking nanay upang magbigay ng panayam tungkol sa isang empleyado. Ma, bakit kailangan mo magtrabaho?
Unang-una, para sa ikabubuhay ninyong magkakapatid, natustusan ang mga pangangailangan ninyo.
Mahirap ba ang nagtatrabaho?
Hindi mahirap kapag sinasapuso mo ang trabaho mo, lalo na't para sa pamilya, walang mahirap, lahat kakayanin.
Ilang oras pa ba ang trabaho niyo?
8 oras lang naman ang trabaho ko, mula umaga hanggang hapon, para pag-uwi ko, may kunting oras pa ako sa mga gawaing bahay at sa inyo.
Sapat ba ang kinikita niyo sa trabaho niyo?
Alam mo, maliit man o malaki kikitain, ang importante, makabili tayo at makakain tayo kung anong gusto nyo at matagumpanan ang mga pangangailangan sa inyo. Sapat na.
Paano ba maging mabuting empleyado?
Nasa iyo yan kung determinado ka at mula sa puso ang ginagawa mo. Magiging mabuti kang empleyado.
At dito po natatapos ang maikling panayam ko sa mama ko. Salamat at hanggang muli.
Salamat at sa muli.
Muli.